Meron Tira Tower. <laughs> Ang problema ni mga lakotsera. So, saan ako ano, Robinson lang. Mag-walking tour tayo habang hindi pa umuulan. Ano yung tower? Problema natin, hindi ko alam ng ano, yung sakayan. Walang pusa. Walking tour tayo. Dahil pusa. Hindi na tayo akyat. At least, na ano na tayo. Diba?
So, mag-walking muna. Mag-walking tayo dito. Hanggang sa, saan aabot ang ating ano. Kasi hindi ko alam kung saan sakayan ng Quiapo, Manila. Kasi uuwi na tayo. Dito ba? Baka man yan. Babalik tayo. Hindi ko alam. Nalig. So, ayan. Papauwi na tayo. Ay, ano. So, yan. Hindi natin alam kung saan ako sasakay. Kasi dito puro ano. Magtanong ako. Saan sakayan para Quiapo? Para Quiapo, Manila.
Quiapo? Sakay ka dito.
Dito lang?
Oo, oh, baba ka ng Cubao. Pagdating mo sa Cubao, may sakay doon papuntang Quiapo. Tapos meron din pa Divisoria.
Ah, sige. Thank you. So, ayan. <laughs> Nagtanong talaga tayo. Kasi uwi na tayo ang ano eh. Gabi na eh. Hindi ko alam kung saan sa... Ay, mga chip. <laughs> So, yan. Nahirap pa tayo kung saan sakayan ng Quiapo. <laughs> Hindi ko alam.
Nahirapan tayo kung saan tayo sasakay. Kasi baka sa kabila. Yan mga lakwatsera, napadpad tayo sa Cubao kasi hindi ko alam talaga kung saan ang sakayan. So doon pa lang sa uh, Pasig, uh, sumakay ako ng jeep papuntang Cubao. And then dito daw sa Cubao may L R T daw. Susubukan natin mga lakwatsera. Kasi haba-haba tong ano eh. Hindi ko talaga alam dito. So ang isang ano ko lang, tanong ng tanong lang ako. <laughs> Kasi first time kong makarating dito sa Cubao. So kailangan natin hindi tayo mahiya sa pagtatanong para hindi tayo maligaw sa mga taong walang pakialam. Joke lang, bitaw. Kailangan din naman nating uh, magtanong para mas maigi maalam natin kung saan tayo makano.
So, na gabian ako mga lakwatsera sa aking paglakwatsa. So, ang pinakaano pa, ako lang mag-isa. O diba, ang ano ko, nakapa ano sa akin, hindi ako natatakot kahit mag-isa lang ako. So, by the way, first time nating uh, mag-ikot dito sa Cubao, pero siguro mas maganda ang ano dito, may mga mall kaya dito. Yan ang hindi ko alam. So, siguro next, uh, next month or next week, pupuntahan ko dito. Kasi parang may mga mall dito eh. Baka may S M dito, ganun. So, yan lang mga lakwatsera. Isa lang ang sandata ko na nanalig ako sa kataas-taasan na hindi tayo maligaw. Maligaw sa mga taong tinatanungan natin. <laughs> Kaya ako lang talaga ang mag-isa. Kasi hindi ko alam ang sakayan eh. So, napaisip ko ang sasakyan ko Cubao, then uh, Cubao to Recto. Kasi sabi nila may ano daw, may L R T. So, hindi naman ako tinatamad, ang sa akin lang, baka uulan, tsaka gutom na rin ako, hindi pa ako kumain. <laughs> Ganyan ako maglakad. Ah, uh, pagutomin ako doon na sa bahay. Hindi ako nag-aano sa labas. Yung budget ko lang pamasahe, yun lang. So, bawal talaga ang inipin kasi ang haba-haba ng nilakad natin. So, hindi naman ako naboboring. Sanay na din ako. So, inikot ko talaga doon ako galing sa may ano hanggang dito. Hanggang may matanungan tayo. Pero hindi ako nagtatanong sa mga taong ano. Yung tinatanong ko yung mga security guard, yung mga driver sa mga motor, yung mga ano, Lalamove, ganyan. O diba ang ano dito? So, yan, siguro malapit na tayo.
Dapat doon naghiga siya. Malaking mall pala dito eh.
So yun. Hindi ko alam kung... So madaming ano dito. Saan po yung L R T? L R T.
Diretso nyo lang po yan.
Diretso lang?
Ano ba kayo, te?
Sa Recto.
Ano, punta kayo.
Wag na. Maraming salamat, shout out. Ayan mga lakwatsera. So malay, nandun pa daw ang L R T. So first time kong makaano dito sa uh, Cubao.